Okay, Luzon, Visayas, Mindanao, Masbate, Ticao, Burias. Narito na ang mga nagbabagang balita sa mga oras na ito. Naglabas na ng show cause order ang Comelec laban sa mga kandidato sa probinsya ng Masbate na na-involve sa message alert nakarating sa mga iba't ibang mga pahayagan ng buong Pilipinas. Narito ang report sa atin ni News Correspondent PJ Mendoza.
Naglabas na ng show cause order ang Commission on Election o COMELEC upang hingi ng paliwanag ng ilang lokal na kandidato sa lalawigan ng Masbate dahil sa umano'y paggamit ng emergency alert system sa kanilang pangangampanya para sa nalalapit na halalan 2025. Ito ay kasunod ng mga kumakalat na post sa social media na nakatanggap umano ng emergency alert message ang ilang residente ng Masbate nitong nakaraang Abril 3 taong kasalukuyan at naglalaman ng mga pangalan at posisyon ng mga kandidatong tumatakbo sa National and Local Election 2025 sa darating na Mayo 12. Samantala, agad naman na nagpaalala ang Palasyo ng Malacañang na huwag abusuhin ang emergency cell broadcast system dahil ito ay para sa emergency lamang. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi dapat ito abusuhin at gamitin para sa pansariling kapakanan. Sa ngayon, patuloy na kinukuha ng Birada News FM ang panig ng ilang kandidatong sangkot sa naturang pang-aabuso, ngunit ayon sa kanila ay nakapagbigay na sila ng kasagutan patungkol sa nasabing issue. Para sa Birada News FM, ito po si PJ Mendoza, nagbabalita.
Ating news correspondent, ang balitang yon ay hatid sa atin ng Bila Bila Coffee, Mark Cafe, Prince Plaza, at Unilove. Yan ay hatid sa atin na Kabirada PJ Mendoza.
Birada FM.
So, patuloy nating hinihingi, no, yung pahayag, ngunit sinagot na tayo ng isang staff ni Congressman Richard Co na si Sir Joel. Ayon sa kanya ay nakapagbigay na sila ng pahayag hinggil sa naturang issue ngayon tungkol sa Mrs. Alert na involved ang pangangampanya sa mga kandidato dito sa probinsya ng Masbate. So magandang hapon, ito na lang si Kabirada Wayne. Abangan ang mga nagbabagang balita sa mga susunod na mga update. Susunod na ang drama.